Ang pagbawas at pagdagdag ng mga talata ay may kaparusahan. Hindi masama ang magturo o mangaral ng mga aral ng Panginoon at mga utos ng Ama na Diyos na nasa mga langit. Ngunit, ang kasamaan ay yaong nagtuturo ay dumadagdag at bumabawas sa mga talata, at ang iba naman ay binabago at pinapakahulugan, at inaari na sa kanila ang patotoo at nangasusulat. Bakit hindi natin alamin sa Ebanghelyo kung ano ang mga dapat at hindi nararapat, upang tayo ay huwag mangaligaw sa mga utos? Basahin natin ang wika. Jeremias Kapitulo 26 versikulo 2. Ganito ang sabi ng Panginoon: Tumayo ka sa looban ng bahay ng Panginoon at salitain mo sa lahat ng bayan ng Juda na nagsisiparon, upang magsisamba sa bahay ng Panginoon, ang lahat na salita na iniutos ko sa iyo, upang salitain sa kanila. Huwag kang magbawas ng kahit isang salita. Nakita ninyo mga kapatid, iniutos na mangaral, ngunit iniutos din naman na huwag magbawas ng kahit isang salita. Alamin naman natin kung mayroong utos sa pagdagdag ng bawat mga talata na ating ipapangaral. Kawikaan Kapitulo 30 versikulo 6. Huwag kang magdagdag sa kanyang mga salita, baka kanyang sawayin ka, at masunduan kang sinungaling. Malinaw naman ang nakasulat, na bawal din ang magdagdag, at masusumpungan ka pang isang sinungaling. Kung ano ang iniutos, ay iyon ang dapat sundin, at kung ano ang inaral, ay iyon din naman ang dapat ipangaral. Ang wika nga sa isang talata ay ganito. Unang Korinto Kapitulo 4 versikulo 6. Ang mga bagay ngang ito, mga kapatid, ay inianyo ko sa halimbawa, sa aking sarili, at kay Apolos, dahil sa inyo, upang sa amin ay mga tuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat, upang ang sinuman sa inyo ay huwag magpalalo ang isa laban sa iba.
Sumunod lamang tayo sa mga ipinag-uutos, upang tayo ay huwag mangaligaw, at mangagkasala kung ano ang nakasulat na mga utos. Dahil sa bawat dagdag at bawas sa mga salita, ay mayroong nakaatang na kasalanan sa Diyos. Ito rin naman ay nakasulat na ang wika ay Pahayag Kapitulo 22 versikulo 18. Aking sinasaksihan, sa bawat taong nakikinig, sa mga salitang hula ng akla na ito, kung ang sino man ay magdagdag sa mga ito, ay daragdagan siya ng Diyos ng mga salot na nakasulat sa aklat na ito. Pahayag Kapitulo 22 versikulo 19. At kung ang sino man ay mag-alis sa mga salita ng aklat ng hulang ito, ay aalisin ng Diyos ang kanyang bahagi sa punong kahoy ng buhay, at sa bayang banal, na nangakasulat sa aklat na ito. Iyan ang mga kaparusahan na iniaatang sa mga hindi nagsisisunod sa mga utos na inaral ng Panginoon. Kung ano ang napakinggan at kung ano ang tamang sinulat sa aklat ay iyon lamang ang ipangaral. Ngunit, kung inaakala mo naman na mali ang pagkakasalin sa bawat wika, ay iyong mainam na saliksikin ang tamang salin, upang tayo ay maging tapat sa ating kapwa. Dahil ang Panginoon ay mayroong patunay na ukol sa mga nasusulat na mga utos ng Diyos, ay ganito ang wika. Mateo Kapitulo 5 versikulo 18. Sapagkat katotohanang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mawala ang langit at ang lupa, ang isang tuldok o isang kudlit, sa anumang paraan, ay hindi mawawala sa kautusan, hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay.